Madaling araw pa lamang kahapon, November 17, nakapwesto na ang libo-libong kalahok sa kahabaan ng Lake Drive ng Burnham Park. Sa pagputok ng starting gun, nagsimula na ang kanilang misyon, ang ipalaganap ang tamang impormasyon sa West Philippine Sea. Ito'y sa pagdaraos ng takbo para sa West Philippine Sea Baguio Leg. Bagamat bumagsak sa 16.8 degrees Celsius ang temperatura, ipinagkibit balikat lamang ito ng mga kalahok. May sumaling grupo. Meron din namang solong tumakbo gaya ni national team triathlete na si Joshua.
I really fight for what we have, and the West Philippine Sea is actually something that's been always part of the Philippines also.
At syempre, hindi mawawala ang mga magsing-irog na sabay tumakbo.
Po, support po talaga yung gusto naming ibigay din. Kasi ang para sa atin, para sa atin. <laughs>
At least tayong mga kapwa Pilipino, nakikiisa tayo sa tungkulin natin na protektahan ang teritoryo natin.
Hindi rin naman pahuli dyan si Tatay Felix sa edad na 67, natapos itong 16-kilometer run sa loob lang ng isang oras at higit sa 30 minuto.
West Philippine Sea, atin to. Oo, sa atin to eh. Sarili natin ito eh. <laughs> Dapat lang ipaglaban natin.
Kung merong tumakbo para sa West Philippine Sea, meron ding pumadyak. Suot ang kanilang statement t-shirt. Ipinadama nila na kahit nasa kabundukan, mayroon pa din silang pakialam sa karagatan.
I think the message is clear. It's simple. It's layman terms. Ano? Kami sa kabundukan, may pakialam sa karagatan. Pero hindi lang dapat limited sa mga taga Baguio, ano? At mga taga coastal area. Dapat ang buong Pilipino nakikipaglaban talaga para sa ating West Philippine Sea. Sabi nga ni Commodore Jay, hindi naman talaga disputed ito. Hindi dapat natin tatanggapin na disputed ito. Dapat ito, atin talaga ito.
Ito ay sumisimbolo ng pagtindig ng ating mga kababayan dito sa Baguio. Despite of your distance sa West Philippine Sea, ipinapakita natin dito na tayong lahat bilang Pilipino, we care about our own territory, we care about the West Philippine Sea. Ang pagtindig natin sa West Philippine Sea ay pagpapakita, no, ng pagkakaisa at pagmamahal ng ating mga kababayan dito sa Baguio at na naiintindihan nila na ang laban ng West Philippine Sea ay laban nating lahat bilang Pilipino.
Ito na ang ikaapat na leg sa takbo para sa West Philippine Sea na layong makakalap ng pondo para suportahan ang Information Drive at makatulong sa mga kawani ng Philippine Coast Guard at Navy na nakadestino sa West Philippine Sea. Ang laban sa West Philippine Sea ay hindi lamang laban ng Coast Guard at uniform personnel, kundi laban ng bawat Pilipino sa karapatan at soberanya nito sa West Philippine Sea dahil ang yaman nito ay para sa Pilipino. Mula rito sa Burnham Lake, Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.